Takdang magpahigayon og Special Entrance Exam ang U S T GenSan sa umaabot nga Mayo twenty-five sa kasamtangan nga tuig. Kini ang gianunsyo ni Profesor Maribel Nonato, Assistant to Director for U S T GenSan, ug gipamahayag nga abli ang ilang portal alang sa aplikasyon hangtod sa Mayo labing-siyete sa mga gustong makatuon sa maong tunghaan. Wala man niini gibungat ang insaktong bayronon sa matag unit, apan gipaniguro niini nga mas ubos og trenta porsyento kung itandi sa U S T Manila.
So we really put it down because we already conducted a study on the standard of living here in Mindanao. So it's really much lower than what we have in Manila. So we understand the situation there.
Gipaklaro sa propesor nga gisugdan sa maong tunghaan ang paghanyag sa tulo ka mga eskwelahan tungod nga kini ang milutaw sa gipahigayon nga feasibility study may kinse ka tuig na ang nakalabay ug kini gihapon ang gusto sa mga estudyante hangtod karon.
So kaya doon kinuha namin yung C U na. Pag ito yung in-offer namin, marami siguro kaming bata talaga matutulungan na ma-develop yung career nila. So that's the career kasi ang, sa amin, ang MedTech, marami din nag-enroll doon dahil they would like to go to medicine. Nagiging, ano siya, uh, jump start to pursue uh, medical uh, sciences. So yun yung mga tinignan namin.
Samtang gipasiguro usab ni Father Dexter Austria, Director Facilities Management Office sa U S T GenSan, nga dili mahitabong gub-on o wad-on ang kultura sa mga katawhan sa lokalidad pinaagi sa mga tawo nga gikan sa Manila. Sigon niini nga anaa ang Thomasian brand nga edukasyon ug kultura sa maong tunghaan, apan with Mindanaoan flavor.
But what, what, what will be that kind of flavor? The, the things that you have here will be enculturated, the, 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 the Thomasian brand of education will be enculturated here in this part of Mindanao.
In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Casi, Brigada News.